Lulubog ito. Ay, nako. Hindi makukuha. Sayang naman, hindi makukuha ito. Sayang, hindi makukuha. Lulubog. Yan mo, oh. Tama pag ito papatalsikin. Sayang, uy. Wag na. Lalim, oh. Iya. Hayaan mo na yan, kakao na yan. Hello po, guys. Si Edwin TV Vlog po, nangangalakyat po sa kakao. Kasi po, pag sinungkit po ay lulubog sa putik.
Yan, mga idol.
Kaya inakyat na po niya.
Para akong unggoy pag naakyat.
Yan, dahan-dahan ka dyan ha. Malaglag ka. Yan yata yung malulutong ang ano. Ingat.
Laki yata mga talukot dito ah.
Ingat ka oh.
Masakit ba yung aking katawan niyo?
Ay, awan ko lamang. O, ayan po, para po siyang unggoy.
Kaya po ay unggoy.
Nang dahil sa kakao, ayan. Na. Kapit, kapit. Sige, anuin mo na yan. Ingat ka, ala, inalakyat mo na yan. O guys, ayan po yung aking darling, nangangalakyat po. Yan. Ayan, at ingat baka malaglag sa putik at baka ikaw pati.
Ito po, mga idol.
Ayan po, ang idol, mga idol, yung kakao na nakuha. Ang laki po, oh.
Ito po, oh.
Ayan po siya, oh, laki.
Bababa na po ako.
God bless po.